So, meron po ako natanggap ng mga tanong. Sabi po, eh, posible daw na maging pinuno daw etong si Eduardo Manalo o papalit sa kanyang ama bilang gayong siya ay tiwalag.
Tingnan mo kung ano ka ub-ub ang taong ito. Namumulot siya doon sa tanong. Tingnan natin ang sagot niya doon sa napulot niyang mga tanong daw.
Alam niyo, mga minamahal ko mga kababayan, in-explain po sa akin yan. No, in-explain sa akin. Tiwalag po yung mga yan. Pero dahil nga sa, kahit tiwalag yan, dahil nga sa ang ginalaw niya yung dokumento na sinasabing ang papalit sa kanya o sa kanyang ama ay siya.
Ang ibig niyang sabihin, tiwalag daw itong si Ka Eduardo Manalo ayon sa kanyang kasinungalingan.
So yun ang matutupad dahil, di ba? Yun ang nakalagay sa dokumento, bagamat siya'y tiwalag. Di ba? So hindi pwedeng baliin yun dahil yun po ay kumbaga ay sinelyuhan ng batas, di ba? Na dapat tuparin. No? So ang totoo, tulad ng sinabi ko, ang nakalagay talaga doon si Mark at saka si Mark Manalo at saka si Angel Manalo. Kaya lang, yun nga, nung namatay yung tatay nila, agad niyang pinuntahan yung opisina nitong ama ni Eduardo Manalo at yun, hinanap yung dokumento na nagsasaad na si Angel Manalo at si Mark Manalo na kapwa magkapatid o anak nitong namayapang ama nila ni Eduardo Manalo ang papalit o mangangasiwa sa pananalapi at magiging kapalit ni Eugenio Manalo. So dahil nga kumbaga eh minanipula, tinrabaho ni Eduardo Manalo kasama yung kanyang asawa na si Bibilin na siyang nagpapatakbo ngayon, nagmamando kay Eduardo Manalo, ayun.
Dapat sila si Angel Manalo daw ang mga mamumuno sa ANC, yung magkapatid. Hindi siya ka Eduardo Manalo dahil tiwalag daw ito. Pero gayon pa man daw, kahit tiwalag, ginagawa daw ni ka Eduardo ang lahat para siya ay mangangasiwa. Minapula daw yung mga dokumento. <laughs> Panoorin nga natin kung hindi ba si Ka Eduardo ang inilagay talaga na tagapamahala. Tingnan natin ang kasinungalingan ng taong ito.
Ministro sa Iglesia ni Cristo na lumitaw sa Pilipinas sa bisa ng mga hula ng banal na kasulatan at sa pagsusugo ng Diyos kay kapatid na Felix Y. Manalo ay nagpapahayag na aking tinatanggap ang tungkuling pangalawang tagapamahalang pangkalahatan Tutuparin ko ng buong puso at pagmamalasakit ang lahat ng pananagutan at gampaning nasasaklaw ng tungkuling ito, udyok ng pag-ibig sa Diyos, kay Kristo at sa Kanyang Iglesia, upang mapangalagaan ang mga hinirang sa ikatutupad ng layunin ng Diyos na ang lahat ay maihatid sa kaligtasan.
Kung nakita mo, vlogger nga kinasangkapan ng mga tiwalag, humaharap pa nga ang ka Eduardo Manalo at pinapanumpa doon sa harapan ni Ka RD. <laughs> Sinungaling talaga tong taon to.